Bago mag alas 6 ng umaga, mga mare, nagpunta na nga ako sa palengke para bumili ng mga tinapay at saka mga itlog ko na dalawang tray pero mga basag price. Yun yung mga basag na itlog, mga mare, pero marami ka pa rin mapipili ng mga hindi basag. 6 pesos each lang ang puhunan, mga mare, pero nabebenta ko pa rin siya ng 10 pesos. Kung iniisip nyo, mga mare, na nakabawi ako ng kita sa aking mga itlog, nagkakamali kayo. Dahil araw-araw ako nagluluto ng mga itlog para sa aking mga anak. Lalo na yung isa kong anak, kailangan ko ipaglaga araw-araw ng dalawang piraso. Kaya nga sinasadya ko talagang bumili sa mga basag price para mas makamura nga ako. Walang, mga mare, mas marami ako nilulutong itlog kaysa sa aking mga nabebenta. Dahil may mga araw talaga na walang benta ang mga itlog. Siguro nagsasawa din minsan ang mga tao. Dahil kung tutuusin, mga mare, ang pinakamurang puhunan ng itlog ay 8 pesos na. 8 pesos, mga mare, sa isang tray ay 240 na. Siguro naman, mga mare, sa isang tray ay hindi naman niya naabutin sa isang pamilya ng isang buwan. Sa panahon talaga ngayon, mga mare, wala na tayong mabibili pang mura. Mapapamura ka na lang talaga sa mahal na mga bilihin. Mga tinapay at mga itlog lang naman ang binili ko kaninang umaga, mga mare. Dahil yung mga ibang grocery ko, mga mare, inutos ko na nga sa bunso kong anak. Hindi nga kasi ako makaalis na, mga mare, dahil nga walang bantay sa aking tindahan. Yun naman, mga mare, bilang tindera, kapag walang bantay ang ating tindahan ay nanghihinayang tayo sa benta. Akala ng karamihan, mga mare, kapag meron ka sari-sari store business ay malaya ka na makaalis kahit na anong oras na gusto mo. Yan din naman ang iniisip ko noon, mga mare, nung wala pa akong sari-sari store business. Akala ko kapag meron akong lakad ay anytime makakaalis na ako. Dahil nung empleyado ako sa company, kapag meron akong lakad ay hindi ako basta-basta na makaalis. Dahil pahirapan ang pagpapaalam sa mga amo. Kapag pinayagan ka naman ay kailangan mo pa rin mag-file ng leave. O diba, mga mare, ang daming eklabush. <laughs> Tapos ngayon naman na negosyante ka na, hindi ka pa rin basta-basta makaalis dahil nga nanghihinayang ka sa benta kapag nagsara ka. Lalo na kung ito lang naman ang source of income mo. Kaya madalas, mga mare, hindi na natin alam kung saan tayo lulugar. Dahil maging empleyado ka man o negosyante ay wala kang pagpipilian, laging may dahilan. Kaya kung empleyado ka man ngayon at plano mo magtayo ng ganitong sari-sari store business, abay mga mare, pag-isipan nyo mabuti bago kayo mag-resign sa inyong pinapasukan na kumpanya.